Pangako sa pagpapanatili ng pagkakaisa, paggalang sa B A R M, muling inihayag ni P B B M. Inihayag nga na muli ni President Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pangako sa pagpapanatili ng pagkakaisa at paggalang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa kanyang video message sa ikasampung anibersaryo ng pagpirma sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro sa pagitan ng pamahalaan ng Pilipinas at ng Moro Islamic Liberation Front, tiniyak ni Marcos sa B A R M ang kanyang paninindigan sa pagtupad sa kanyang pangakong pananatilihin ang inclusivity at paggalang sa magkakaibang kultura. Isang dekada na anya ang nakalilipas nang magbigay pag-asa sa kapayapaan ang komprehensibong kasunduan na ito sa Bangsamoro. Ipinagmamalaki ng Pangulo na mambabatas pa lamang siya noon nang lumahok siya sa pagbalangkas ng Bangsamoro Basic Law na kumikilala sa kahalagahan nga nitong inclusivity at paggalang sa magkakaibang mga kultura. Binigyang diin din ng Pangulo na maraming hamon sa naging paglagda sa C A B, ngunit nagpursige sila. Sa ilalim anya ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo ay maraming mga makabuluhang pagbabago sa B A R M. Nagpapatupad na anya ng mahalagang batas sa kasalukuyan, kaya sinisigurado niyang magkakaroon ng patas na halalan sa darating na taong twenty twenty-five at pinalalakas ang Bangsamoro para sa kanilang maunlad na kinabukasan. Kapayapaan, anang Pangulo, ang kanyang nais na iwanang pamana, kaya hinihikayat niya ang bawat isa na sama-sama itong sakatuparan.
At kaugnay nga ng balita na ito, Miss Clarissa, ay nanindigan din ang mga matataas na opisyal ng B A R M kay President Bongbong Marcos Junior sa pagpapatibay ng ganap na pag-unlad ng mga lalawigan sa kanilang nasasakupan.
Mm-hmm. At sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa sektor ng seguridad ng mga gobernador sa Pangulo ay magkakaroon ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon.